Good morning, mga boss. Nandito tayo ngayon sa may pinag-aalagaan natin ng hayop. Ito po, nanghuli tayo ng dalawang sukat pangkawali. Order po ni Mr. Ray Tolentino ng SM Central. Isa po sa pinakamagaling na chef ng SM Central. Salamat sa iyong pagtitiwala, Mr. Ray Tolentino. Totoo po niya, ang totoo po niyan, pangalawang order na niya po ito. Thank you very much ulit kay Mr. Ray Tolentino. Yan. Iuwi po natin ngayon sa bahay yan. Gawa ng maulan po ngayon, maulan. Doon na po natin babalahibuan yan. Tapos, babalikan na lang mamaya ni Mr. Ray Tolentino, malinis na po yan. So ito na po, sinaksak ko na po sila. Ito na yung dalawang pangkawali. Ito na po yung pinakuluang tubig. So ang gagawin na lang natin ito, magbabalahibo tayo. Okay. Ito, tinitingnan sakit.
Ayan.
5 seconds lang kako. So yan po, i-blade na lang po natin yan. Lilinisin natin mabuti. Tinanggal ko na po yung mga kuko niyan. I-blade na lang po natin yung mga ilan-ilan, tagi-isang pirasong balahibo kahit papaano para malinis po yung proseso. Para hindi po tayo masira sa SM Central. Ay, thank you Lord. Natapos na po nating ahitan. So, ang next naman po natin gagawin ay ilalabas po natin ang laman loob. Mga bituka, lahat po lilinisin po natin para po matawagan na natin si Boss Ray Tolentino para pipick upin na po niya.
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. The Arizona sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, Like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, ooh, oh, oh, ooh, ooh, oh, oh, ooh, ooh, oh, oh. When I'm all choked up and I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
Boss, isa na lang.
And when the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way.
When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far, we've soared at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left Alone, but I've stared at these walls before. They make me blue.
2-0.
All along in my heart I know there's
one thing.